Alden Richards, patuloy na binabash dahil kay Kathryn Bernardo pero deadma lang.
Eto pa yung hindi tamang ginagawa ng mga bashers. Pinagkukumpara nyo si Alden at si Daniel Padilla. Huwag po ninyong pagkumparahin. Kahit po ang kambal, identical na, may magkaiba pa rin pong ugali. Maaaring merong mga kwalifikasyon si Alden na wala kay Daniel at si Daniel ay meron din na wala kay Alden. Kaya hindi po sila po pwedeng pagkumparahin. Dalawang magkaibang tao po sila na may kani-kanyang katangian.
Alden Richards patuloy na binabash ngayon dahil sa ginawa niya kay Kathryn Bernardo. Daniel Padilla ikinumpara. Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat! Kamakailan nga ay ginawaran sina Alden Richards at Kathryn Bernardo bilang Box Office King and Queen sa Entertainment Awards sa Guillermo Mendoza Memorial Scholarship Foundation, kung saan pinuri ang performance ni Kathryn Bernardo at Alden Richards para sa box office performance ng kani-kanilang proyekto noong 2023, ang A Very Good Girl at ang Five Breaks Up and a Romance. Bago nga umakyat sa entablado ang KathDen ay nagkita muna sa backstage ang dalawa, kung saan daming kinilig sa kanilang pagkikita. Una ngang tumanggap si Alden Richards ng tropiyo kung saan nagpasalamat ito sa mga taong nagtiwala sa kanya, at ilang minuto nga ang lumipas ay tinawag naman ang pangalan ni Kathryn Bernardo kung saan dinig mo nga sa nasabing event na tilihan ang mga audiences na mas lalo pa nga naghiyawan ang mga taong nasa events nang makita nila si Alden Richards na sinalubong ang dalaga bago tanggapin ni Kathryn ang award, kung saan mas lalong tumindi pa nga ang demand ng KathDen supporters para sa sequel ng Hello Love Goodbye movie na inaabangan ngayon. Ngunit hindi nga ito nakaligtas sa mata ng mga mapanghusgang bashers ni Alden Richards na di umano ay mapagsamantala ang gwapitong aktor na si Alden Richards kay Kathryn, na kung makikita mo nga sa ilang bahagi ng video ay tila hinalikan ni Alden Richards ang kamay ng dalaga, kung saan dito nga nabash si Alden Richards. Ngunit nang kumalat nga ang nasabing video sa social media ay mabilis din na naglabas ng pansalag ang mga KathDen supporters, kung saan inilabas din nila ang ibang bahagi ng video na tila napahiya ang ilang bashers ni Alden Richards, na kung makikita mo nga sa nasabing video ay napakalayo ng mukha ni Alden Richards sa kamay ni Kathryn Bernardo. Sa tanghaling programa nga ni Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang topic,
Ayan na, Alden Richards patuloy pong binabash, pero dead ma lang. Ano na, Romel? Dahil kay Kathryn Bernardo ito.
Ay, alam nyo naman kasi ito mga basher, hindi pinanonood yung buong video. Akala nila, di ba, nung inalalayan ni Alden pababa, hinalikan. Kasi di ba yung isang unang video, parang yumuko si Alden. Akala nila hinalikan yung kamay. Eh may lumabas sa susunod na video, yumuko lang si Alden, parang bigay-pugay na ganon. Kung ano-ano kasi mga pinagsasabi nila.
Oh,
Kaya ito si Alden, akala eksena daw, ganyan.
alam mo ano, ang pagiging maginoo, ang naturalesang ugali ng tao, lagi ko pong sinasabi ay gasgas na. Kakambal po yan ng ating inunan at kung paano po tayo pinalaki ng ating mga magulang. Nasa breeding yan, di ba? Si Alden Richards po ay lumaki sa isang pamilya na hindi naman po ganun kahigpit, pero ang turo sa kanila talaga ay mga kagandahang asal. Katulad yung magpo at opo ka kapag mas nakatatanda sa iyo ang kausap mo. Ang pagrespeto mo sa lahat ng tao, lalo na sa kababaihan, ay dapat mong ilagay sa puso mo. At kapag ikay nasasaktan, huwag mong masyadong dadamdamin dahil hindi lahat ay kakampi mo. Yun lang yun eh, di ba?
Ayun. Totoo, totoo.
Pag yun ninamnam mo, wala na, wala ka nang iintindihin. Di ba?
Yes.
Yun.
Lumagay tayo dun sa klaro nating nakikita. Black and white lang dapat, Libanay. Kung nasa puti tayo, tignan natin ang kagandahan at kalinisan ng puti. At kung nasa itim tayo, di ba, maglagay tayo ng liwanag para pumuti ang ating madilim na pag-iisip.
Totoo yan. Totoo yan.
Ganun yun, di ba?
At eto po,
At sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy at Romel Chika ay hindi nila nagustuhan ang ilang bashers na ikinumpara pa nila ang dalawang kilalang aktor sa kanilang henerasyon na sina Daniel Padilla at Alden Richards kung sino ang mas magaling sa kanilang dalawa.
eto pa yung hindi tamang ginagawa ng mga bashers. Pinagkukumpara nyo si Alden at si Daniel Padilla. Huwag po ninyong pagkumparahin. Kahit po ang kambal, identical na, may magkaiba pa rin pong ugali.
Yes.
Maaaring merong mga kwalifikasyon si Alden na wala kay Daniel at si Daniel ay meron din na wala kay Alden. Kaya hindi po sila po pwedeng pagkumparahin. Dalawang magkaibang tao po sila na may kani-kanyang katangian. Mali yun.
Yes.
Hindi nyo dapat ginagawa yun. At sabi ni Tita Nene Ulanday, naku Tisoy, huwag mong pansinin ang mga bashers na yan. Basta ikaw, napakamarespeto mo at napakalinis ang iyong kalooban, hindi ka manggagamit. Sabi ni Tita Nene Ulanday, talagang, oo, anak ko eh, papayag ba si Mayang, si Lara May Abrigo?
Ayan na. <chuckles>
Ay, parang nakaano ko, Rebo, oh. Parang na pero may boses, ha?
Naka-freeze. Meron po na kompleto po ang boses.
Yan. Okay. Ah, sige. Nanay, wala na po akong masasabi sa mga bashers ni Tisoy ko.
Sabi ko nga po kahapon, kahit siguro ano ang gawin ni Tisoy.
Yes, magbabalik po si Nanay, inaayos lang po internet. At syempre, usapang Alden, ay talaga nga naman si Alden talaga, hahangaan mo talaga sa kanyang pambihirang ugali. Alam mo yung pambihirang hindi pumapatol sa mga negatibo as long na alam niya na wala siyang tinatapakan at malinis ang konsensya niya sa kanyang pakikitungo at pakikipagmabutihan kay Kathryn Bernardo. Yan si Alden. Di ba, Nay?
Totoo yan. Ang inggit na walang dahilan, inggit pikit lang po yan. Yan ang katwiran.
Ngunit isa nga sa mga taga-subaybay sa programa ni Nanay Cristy nang makaharap nila mismo si Alden Richards sa isang show na di umano ay napakamarespeto at napakagalang na tao ng binata, kung saan sinang-ayunan nga ito ng ilang solid supporters ng programa ni Nanay Cristy. Para sa buong kwento, narito ang video.
Nay, meron kaming experience dyan kay Alden, ni Yusek Arnelli. Sa isang show, lahat ng co-artist na may edad sa kanya ay minamanuhan niya. Old fashion pero magalang pa rin. Tama yun. Yun ang turo, Rain, ng kanyang mga magulang. Po at opo, pag mas nakatatanda. Kapag hindi ka pamilyar sa tao, napakasarap ng pagmamano. Kapag kakilala at kaibigan, ang beso-beso ang nararapat. Ganun lang po yun.
Correct.
Diba? Instead of sayangin po nila yung oras nila sa mga bagay po na ganyan, mag-focus na lang po sila sa ibang bagay. Focus on themselves rather than putting other people down and other projects down na hindi nagsasurpass sa expectations nila. Kasi at the end of the day, kami ang nakakakilala sa aming sarili. Yan si Alden, my love, sabi ni Boy si Karagay. At sabi ni Miss Nags, like Christy ka nga, strong people forgive, weak people revenge, wise people ignore. Kaya tama lang yung Alden.
Ay, ang ganda nun.
Tama lang yan, dead ma lang sa mga bashers. O galing ito kay Miss Nags ng Belgium.
Ang galing.
Ulitin ko po, strong people forgive, weak people revenge, wise people ignore.
Ang ganda.
Totoo po yan. Oo. Pero Snags, di ba? We forgive, but we remember names. Yun yun.
Ayan na. <chuckles>
Okay. At sabi naman ni Dan Clavesillas, gentleman lang si Alden at kahit halikan pa ang kamay ni Kat, labas na tayo doon, lalo na kung hindi naman pumalag yung isa. Maliit na bagay, pinalalaki nyo. Huwag nga kayong aano-ano dyan. Pahiram nga kapatid na Eddie Litada, sabi ng daddy mo. Sabi ni Dan Clavesillas.
<chuckles> Dati Clavesillas, iba.
Tama po yun. Yung huwag mong papansinin yung mga bagay-bagay na makaka-impluwensya sa'yo para hindi gumanda ang maghapon mo. Ano nga ang sabi ni Oprah Winfrey? Lagi niyang paalala ito sa kanyang mga televiewers. Do not invite and entertain negative negativity in the morning, for it will change your whole life the whole day. Totoo po yan. Huwag tayo magpapa, apekto.
Tama, tama, tama.
Makaka-impluwensya yan eh. Dapat sipain palayo ang negativity at sabi nga ni Barikutot sa SNN, yakapin ang positivity.
<chuckles>
Yon.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video.
Correct.
Maraming salamat!